Yo guys, it's me Darwin. So yun, samahan niyo akong panoorin to. So dito nga guys, kinuha niya yung bag ng babae na may laman na cellphone at sinunog niya dito. Ayan. Sinunog niya yung bag gamit ang fire. So yun, nasunog niya na. Then, wooden. Ang gagawin sa wooden? Ayan. Pinukita niya yung wooden. Ginawa niya pang ukit para dun sa leather. Okay. And then, nagsukat siya. Binutasan niya yung wooden. Yung wood. Sige, wood na lang. Then, kinat yung leather. Binutasan. Okay. Ni-ruler niya. Okay. Then, nilagyan niya ng mga tornilyo. Pinagkakabit niya din sa leather na inukit niya kanina. Okay. Ayan na. Okay. Ayan, tinornilyo. Para nga naman safety, di ba? Nilagyan ng pandikit. Okay. At dito, in-stamp niya yung ano, yung leather. May tatak na rin Toros ah. Okay, ayan. Lagyan niya ng pandikit. Tapos dinikit niya. Okay. Gumamit siya dito ng makina. Oh, para tahiin. Okay. Yan. Okay. Ano kaya yung ano nito gagawin niya? Sa tingin niyo guys, ano yung gagawin niya dito? Eh, nilagyan niya rin dito ng chain. Oh, ba? Galing. Grabe. Napaka-creative niya guys, eh, no? Galing, galing. So, yung brand na ginagawa niya, Toros talaga. Ang galing. Yung may box po. Oh. Angas, di ba? Don't forget to follow guys, ah.